Magandang magandang araw po mga minamahal nating mga kaibigan, mga kapatid, mga subscribers po ng ating Solid Rock Ministry Lesson Review. Kami po'y muling natutuwa at nagagalak na muli tayong magkasama-sama sa araw na ito. Tayo po ngayon ay nasa ikatlo ng quarter ng ating lesson quarterly na ang pamagat po ay ang Aklat ni Marcos. At ang ating pong unang topic dito ay may pamagat na ang pasimula ng Ebanghelyo. Subalit kagaya po ng ating palagiang ginagawa, atin po muna kayong babatiin, lalo na po ang mga nagpadala ng kanilang mga pangalan at ang kanilang church na kinabibilangan. Si Ezekias Bobiles po at ang Dasmariñas Adventist Church, si Maria Bacan, ang Daet Church po, ang si Joan Flores ng Luisiana, Laguna, si Leody Abinido ng Kapatalan Church, Norms Baguhin ng Kapayapaan, Canlubang, Laguna. Si Omar Saban po at ang kanyang pamilya, si Venus Panaglima ng Europe, si Marlon Nepomuceno ng Buer Aguilar, Pangasinan, si Edmundo Sabio ng Saging, Bataan, si Mirna Medina ng Imus, Cavite, Mary Jane Tornilla, Baclaran SDA Church, si Job Jimenez Family, Marilyn Ligaspi ng Liyang Church, Eden Alipuon ng Palawan, Raymond Barona, Casmir de la Cruz ng Hillview, Bataan, Eva Canos ng Mariveles, Bataan, Lea Santos, Japet Holpernes ng Pampanga. Ito po ay isang team, Shell team, na sila po ay nasa Europe. Kumusta po kayo? Si Jimmy Manggaring ng Hagnayan, Oriental Mindoro. At doon po sa mga palagi ang nagsusubscribe na hindi po natin nabanggit ang pangalan. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. At kagaya po ng aking nabanggit kanina, tayo po ngayon ay nasa unang topic na ikatlong quarter na ang pamagat po ay ang pasimula ng Ebanghelyo at ito po ay ating pasisimulan sa isang panalangin. O Diyos ko, makapangyarihan sa lahat, kami po ay muling lumalapit sa inyo, nagpapasalamat, nagpupuri sapagkat napakabuti mo po sa amin. Muli po kaming gabayan sa aming pag-aaral ng lesson ngayon. Amin po nawa itong maunawaan, at amin po maisakabuhayan, kapatawaran po sa aming mga kasalanan, Panginoon, ito ang dalangin namin sa pangalan ni Jesus. Ang ating pong talatang sasauluhin ngayon, o ang ating memory verse ay makikita natin sa Marcos 1:14.
Pagkatapos niyang madakip ni si Juan, ay napasa Galilea si Jesus na ipinangangaral ang Ebanghelyo ng Diyos at sinasabi, naganap na ang panahon at malapit na ang kaharian ng Diyos, kayo'y magsisi at magsisampalataya sa Ebanghelyo. Sino ba si Marcos? Bakit siya ay umurong sa gawain? Ano ang naging bunga ng kanyang mga karanasan at ano ang ating matututunan mula rito? Ang aklat ng Marcos ay pinaniniwalaang simula pa ng una na ito'y sinulat ni Juan Marcos na kasama ni Pablo, ni Bernabe at ni Pedro. Walang gaanong impormasyon sa kanyang pagkatao. Subalit napakahalaga ng mga aral na ating matutuklasan sa kanya. Pag-aaralan natin ngayon ang maikling talang buhay niya at ang napakahalagang mga aral sa buhay at mensahe niya. Narito po ang mga katanungan natin pag-uusapan ngayon. Number 1, sino si Marcos? Ano ang kanyang ginawa at bakit? Number 2, ano ang mga pagkakaiba ng pasya ni Pablo at Bernabe at anong aral dapat nating matutunan? Number 3, bilang mensahero, paano ang pamamaraan ni Marcos sa paghahayag ng Ebanghelyo? Pang-apat, paano ipinakikilala ni Marcos si Kristo at ano ang kahalagahan nito? At sa ating panghuling katanungan po, number 5, ano ang tatlong bahagi ng mensahe ng Ebanghelyo sa pangangaral ni Kristo? Balikan po natin ang question number 1. Sino si Marcos at ano ang kanyang ginawa at bakit?
Alright, so napakaganda po ng ating pag-aaral ngayon. Tayo ay nasa bagong leksyon na natin at ang ating pag-aaralan ay patungkol po sa buhay ni Marcos. Ito po si Marcos ay hindi gaanong ipinakilala sa banal na kasulatan kung sino siya. Subalit mayroon po tayong makukuha na ilang clue sa mga pagkabanggit ng kanyang pangalan sa mga aklat ng gawa. Kaya titingnan po natin sa una sa lahat ay yung nakatala sa Gawa 12:12. Ano ang sinasabi?
At nang siya'y makapagnilay na ay naparoon siya sa bahay ni Maria na ina ni Juan na may pamagat na Marcos na kinaroroonan ng maraming nangagkakatipon na nagsisipanalangin.
So dito po, si Marcos ay ipinakilala na anak ng may-ari ng bahay na pinagpupulungan ng mga alagad habang kanilang hinihintay kung ano ang mangyayari kay Apostol Pedro. So dito po ay pinapakita na si Juan ay anak ng isang may kaya sa buhay. Sapagkat may kalakihan ng kanilang bahay, sapagkat naroon nagkakatipon yung mga alagad. So ibig sabihin, medyo nakakaangat sa buhay itong pamilya ni Marcos. Subalit isa pang bagay ang hindi nabanggit. Ang kanyang tatay hindi nabanggit. Nabanggit yung pangalan ng kanyang ina, subalit walang nabanggit kung sino ang ama. Ibig sabihin, malamang balo o single parent ang kanyang ina. So una, medyo may kaya sila sa buhay. Pangalawa, sulong anak siya. Pangatlo, single parent ang kanyang magulang. So kung siya man ay nagkaroon ng paghiwalay kay Pablo at kay Bernabe, nangangahulugan lang na mayroong malaking kadahilanan, sapagkat malamang ang kanyang magulang ay nag-iisa at nag-iisa rin naman siyang anak. Nabanggit ang pangalan ng kanyang ina na si Maria. Sa mga Maria na nabanggit sa Banal na Kasulatan, iisa lang ang may kapasidad o maaaring posible na may kaya sa buhay. Walang iba kundi si Maria Magdalena. At kung si Maria Magdalena ang ina nito ni Marcos, ibig sabihin malamang wala talagang kinikilalang ama ito si Marcos. Ano po? So, ganun po ang background nito ni Marcos sa maikling tala na ito na nasumpungan. Tingnan pa natin sa mga Gawa 13:1 hanggang 5.
Sa iglesia nga na nasa Antioquia na may mga propeta at mga guro, si Bernabe at si Simeon na tinatawag na Niger at si Lucio na taga-Sirin at si Manaen na kapatid sa gatas ni Herodes na Tetrarka at si Saulo. At nang sila'y nagsisipaglingkod sa Panginoon at nag-aayuno, ay sinabi ng Espiritu Santo, ibukod ninyo sa akin si Bernabe at si Saulo sa gawaing itinawag ko sa kanila. Nang magkagayon nung sila'y makapag-ayuno na at makapanalangin at maipatong ang mga kamay nila sa kanila, ay kanilang pinayaon sila. At sila nga'y palibhasa'y sinugo ng Espiritu Santo, ay nagsilusong sa Seleucia at buhat dooy nangaglayag hanggang sa Chipre. At nang sila'y nasa sa Salamina, ay kanilang ipinangaral ang salita ng Diyos sa mga sinagoga ng mga Hudyo at kanila namang katulong si Juan.
So, muli nabanggit si Juan, walang iba kundi si John Mark po ito na pinag-uusapan dito, kasama nila. At mapansin po ninyo na yung kanilang gawain, una nag-ayuno, pagkatapos nag-umpisa sa gawain, at makita po natin na nagpalipat-lipat sila ng iba't ibang mga lugar. Kaya't nung dumating sa talatang 13, tingnan naman natin ano na ang nangyari.
Nagsitulak nga sa Papos si Pablo at ang kanyang mga kasama at sumadsad sa Perga ng Pamfilia at humiwalay sa kanila si Juan at nagbalik sa Jerusalem.
So makita po ninyo ano, Napakaraming lugar ang kanilang pinupuntahan. Alalahanin, si Juan ay isang kabataan pa ng panahong ito. Pangalawa, nag-iisa ang kanyang nanay sa kanilang tahanan. Pangatlo, hindi siya sanay sa kahirapan. Ano po? So, ibig sabihin, mayroong malaking dahilan bakit si Marcos ay medyo na-discourage o kaya naman ay nag-alala sa kanyang nanay, kaya siya ay umuwi, humiwalay kay Pablo at kay Bernabe sa kanilang ministeryo. So dito po, makita natin na isang kabataan na hindi nagdaan ng kahirapan, pagkatapos ay nag-iisa pang anak at ang kanyang nanay ay walang asawa. Kaya makita po ninyo na mayroon po talagang maaaring dahilan na siya ay umatras sa gawain.
Okay po, at ngayon naman po sa pangalawa nating katanungan, ano ang pagkakaiba ng pasya ni Pablo at Bernabe at anong aral dapat nating matutunan?
Alright, tingnan naman po natin dyan sa Gawa 15, talatang 36 hanggang 39. Ano ang sinasabi?
At nang makaraan ang ilang araw ay sinabi ni Pablo kay Bernabe, pabalikan natin ngayon at dalawin ang mga kapatid sa bawat bayang pinangaralan natin ang salita ng Panginoon at tingnan natin kung anong lagay nila. At inibig ni Bernabe na kanilang isama na naman si Juan na tinatawag na Marcos, datapwat hindi minagaling ni Pablo na isama nila ang humiwalay sa kanila mula sa Pamphylia at hindi sumama sa kanila sa gawain. At nagkaroon ng pagtatalo anupat sila'y naghiwalay at isinama ni Bernabe si Marcos at lumayag sa Chipre.
So, narito po, si Pablo na isang dedikadong manggagawa, ayaw niya ng isang tao na umuurong sa gawain kapag ka mayroong kahirapan. Ayaw na niyang isama si John Mark. Datapot si Bernabe, ibig niyang bigyan ng pagkakataon ito si John Mark, si Marcos, na i-prove yung kanyang sarili. At si Pablo ay hindi pumayag. Nagkaroon sila ng malaking diskusyon, hindi pumayag si Pablo. Subalit alam po ninyo, kapag inyong binasa Colosas 4:10, ang ikalawang Timoteo 4:11, makikita ninyo na nagbago na si Pablo nung bandang huli patungkol kay John Mark. Kapag minsan, tayo ay sinsero at dedikado sa gawain. Kaya't ayaw tayo nung pahina-hina. Ano po? Yung atras-abante sa gawain. Ayaw natin nun. At hindi naman po talaga maganda.
Subalit, pagkatatandaan po natin, tayong lahat is a work in progress. Si Pablo man, bagamat siya'y dedikado, may kahinaan rin siya. Kulang siya sa pag-unawa, kulang sa pasensya. At makikita po natin na dahilan sa pagkakataon na ibinigay ni Bernabe kay Marcos, nagkaroon ng malaking pagbabago kay Marcos. At yung pagbabagong yon, nagdala rin ng malaking pagbabago kay Pablo. So ibig sabihin, tayong lahat may kanya-kanyang kahinaan. Tayong lahat may kanya-kanyang problema. Kaya kinakailangan natin panalanginan sa isa't isa. Nakita natin yung ating kapatid na nadi-discourage, ipanalangin natin sa halip na ating husgahan, sabihin, kulang ka sa panampalataya, hindi ka karapat-dapat sa gawain ito. Makita po ninyo ang pagkaiba dahilan sa ginawa ni Bernabe na inunawa niya si Marcos. Si Marcos ay lumago, nagmature. At siyempre pa, si Pablo man nagmature din. Kanyang natutunan na ang tao pala kapag ka tinawagan ng Panginoon, hindi karakarakang nababago na. Andun may kahinaan pa, subalit nababago rin. Kaya nga, kailangan po panalanginan, hindi paghuhusgahan. Ano po?
Okay po, at ngayon naman sa ating pangatlong katanungan, bilang mensahero, paano ang pamamaraan ni Marcos sa paghahayag ng Ebanghelyo?
Matapos na mag-mature si Marcos, tingnan natin papaano yung kanyang pamamaraan ng pagdadala ng Ebanghelyo. Marcos 1, 1 hanggang 8.
Ang pasimula ng Ebanghelyo ni Kristo, ang anak ng Diyos, ayon sa pagkasulat kay Isaias na propeta, narito sinusugo ko ang aking sugo sa unahan ng iyong mukha na maghahanda ng iyong daan. Ang tinig ng isang sumisigaw sa ilang, ihanda ninyo ang daan ng Panginoon, tuwirin ninyo ang kanyang mga landas. Dumating si Juan na magbabautismo sa ilang at ipinangaral ang bautismo ng pagsisisi sa ikapapatawad ng mga kasalanan at nilalabas siya ng buong lupain ng Judea at nilang lahat ng mga taga-Jerusalem at sila'y binabautismohan niya sa ilog ng Jordan na nangagpapahayag ng kanilang mga kasalanan. At si Juan ay nananamit ng balahibo ng kamelyo at may isang pamigkis na katad sa palibot ng kanyang baywang at kumakain ng mga balang at pulot-pukyutan. At siya ay nangangaral at nagsasabi, sumusunod sa hulihan ko ang lalong makapangyarihan kaysa akin. Hindi ako karapat dapat yumukod at kumalag ng tali ng kanyang mga pangyapa. Binabautismahan ko kayo sa tubig, datapwat kayo'y babautismahan niya sa Espiritu Santo.
So, makikita po natin yung pamamaraan ni Marcos sa pagpapakilala sa ating Panginoon. Una, ay hinango niya sa sinasabi ng kasulatan, sa sinasabi ng propesiya patungkol sa Panginoon. Hinango niya yung kanyang sinabi mula sa Exodo, sa Isaias at sa Malakias. Nakita niya yung mga pangako, yung mga paghahayag nung unang panahon at kanyang itinukoy dito sa kaganapan kay Kristo na Panginoon natin. So, kinakailangan na sa pagdadala ng banal na kasulatan o ng Ebanghelyo, kinakailangan na ito ay mapapatunayan natin mula sa umpisa ng banal na kasulatan hanggang dito sa magtatapos yung lumang tipan, at dapat nakasentro palagi sa katangian o sa katotohanan patungkol sa ating Panginoong Jesu Kristo. Kinakailangan biblical and Christ-centered. Ano po? Yan ang dapat na focus kapag ka nagdadala ng Ebanghelyo, at ganyan ang ginawa po ni Marcos. Ano po? Naghango siya mula sa lumang tipan at ipinakita ng maliwanag kung paanong ito ay natupad sa buhay ni Kristo.
Okay po, at ngayon naman sa pang-apat po nating katanungan, papaano ipinakikilala ni Marcos si Kristo at ano ang kahalagahan nito?
Tingnan po naman natin sa Marcos 1:9 hanggang 13, ano ang sinasabi.
At nangyari ng araw na yaon na nanggaling si Jesus sa Nazaret ng Galilea at siya'y binautismuhan ni Juan sa Jordan, at karakarakang pag-ahon sa tubig ay nakita niyang biglang nangabuksan ang mga langit at ang Espiritu na tulad sa isang kalapati na bumababa sa kanya, at may isang tinig na nagmumula sa mga langit, "Ikaw ang sinisinta kong anak, sa iyo ako lubos na nalulugod." At pagdakay itinaboy siya ng Espiritu sa ilang, at siya ay nasa ilang na 40 araw at tinutokso ni Satanas, at kasama siya ng mga ganid at pinaglilingkuran siya ng mga anghel.
So dito po, ipinapakilala ni Marcos si Kristo bilang anak ng Diyos. Siya ay Diyos, datapot nanawag rito sa lupa, nagkatawang tao, nakitulad sa atin, nakipaglaban kay Satanas sa mga hayop na ganid. Datapwat siya'y iningatang ligtas. At ito rin po ang pangako sa bawat nananampalataya at humahayo sa ngalan ng Panginoon. Kung papaano ang Panginoon ay nakipaglaban ng malaking pakikipaglaban, tayo man ay haharap sa pakikipaglaban kay Satanas. Datapwat isang bagay ang tiyak, tayo'y magtatagumpay sapagkat kailanman hindi tayo pababayaan ng Diyos. Kung papaanong sinugo ang anghel upang magministeryo, maglingkod kay Kristo, ganon ang piling anghel ng Panginoon ay isusugo upang tayo'y samahan sa ating pagdadala ng pabalita. Subalit, ulitin ko po, Ang ating pabalita dapat nakasentro sa ating Panginoong Jesucristo.
At ngayon naman po sa ating huling katanungan, ano ang tatlong bahagi ng mensahe ng Ebanghelyo sa pangangaral ni Kristo?
Ayan, dadako na po tayo sa pag-umpisa. Kasi dito sa aklat ni Marcos, maikling-maikli lang yung kanyang presentation. Talagang yung mga mahalagang punto lang ang dinala ni Marcos. Tingnan natin sa Marcos 1:14 at 15.
Pagkatapos niyang madakip si Juan, ay napasa Galilea si Jesus na ipinangangaral ang Ebanghelyo ng Diyos at sinasabi na ganap na ang panahon at malapit na ang kaharian ng Diyos, kaya magsisi at magsisampalataya sa Ebanghelyo.
So, ito po ang tatlong bagay na dinadala ng ating Panginoon. Naganap na. Ibig sabihin, doon sa kasulatan, mayroong hula patungkol sa Kanya. Naganap. So, ibig sabihin, nauna ay kanyang dinala ang maliwanag, ang mga propesiya, at kanyang ipinakita na ang kaharian ng Diyos ay malapit na. O, ay ibig sabihin, ang kaharian ng Diyos malapit sa atin. Ang Diyos hindi malayo sa atin. Tayo lang ang lumalayo sa Kanya. Kaya kinakailangan panampalatayanan natin ang Diyos. Ang mga hula, lahat nagsasabi patungkol sa gagawin ng Diyos at ito'y napatunayan sa pagdating ng ating Panginoon at kinakailangan nating panampalatayanan sapagkat ang kaharian ng Diyos hindi malayo sa atin. Malapit, malapit ang kaharian ng Diyos. At lalo tigit, malapit na ang darating na paghahari ng Diyos ng lubusan sa sanglibutan ito. Yan po ang mensahe na dapat nating dalahin. Maging maliwanag sa propesiya ng ating itinuturo ay yun ang panukala ng Diyos, yun ang pangako ng Diyos na naganap kay Kristo sapagkat ang kaharian ng Diyos hindi malayo sa atin. Hindi kagaya ng tinuturo ni Satanas na mahirap tayong makalapit, mahirap tayong makapasok sa kaharian ng Diyos. Ang kaharian ng Diyos nariyan lang. Kinakailangan mo lang tanggapin, panampalatayanan.
Salamat, Pastor, at dito po natatapos ang ating talakayan. Iiwan po namin sa inyo ang mga summaryng ito ng ating pinag-aralan. Number 1, huwag tayong padadala sa ating mga emosyon pagkat ang ating damdamin ay likas na mahina. Lagi tayong manalangin. Number 2, ang ating sinseridad ay dapat lakipan lagi ng kapakumbabaan at pangunawa pagkat tayong lahat ay a work in progress. Number 3, ang Ebanghelyo ay katuparan ng hula at pangako ng Diyos na si Kristo ang pinakabuod. Number 4, si Kristo ay Diyos at kaisa ng Diyos, subalit nagpakababa na katulad sa atin, hinarap si Satanas, nagtagumpay, pagkat di pinabayaan ng Diyos tulad ng kanyang pangako sa atin, kailanman na hindi tayo pababayaan. At panglima, Ang Ebanghelyo ay kapwa katuparan ng tipan ng Diyos at kapahayagan ng kanyang walang kupas na pag-ibig na marapat nating panampalatayanan.
So mga minamahal mga kapatid, sana ay nakatulong ito ating maikling pag-aaral na ito sa salita ng Diyos. Tayo po ay manalangin. Ama po naming banal, muli po kami lumalapit sa iyo na nagpapasalamat sapagkat ikaw na aming Diyos ay Diyos ng katapatan. Ang lahat ng iyong sinabi at ipinahayag sa pamamagitan ng mga propeta, ang lahat ay iyong ginampanan sa pamamagitan ng aming Panginoong Jesucristo, sapagkat ikaw ay tunay na nagmamahal at umiibig sa amin. O Amang Banal, tulungan nawa kami ng Banal na Espiritu na magkaroon ng ibayong pananampalataya at pagtitiwala sa iyong mga salita, magtiwala sa iyong dakilang pag-ibig, at tanggapin ang iyong pangako at ang iyong kalooban. Pagpatawad po nawa lahat ng aming pagkukulang, pagkakasala, sa ngalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. So mga minamahal, sana po ang pagpapala, pag-ibig ng Diyos ay palaging sumaating sagana. God bless po hanggang sa susunod pong linggo.